So, another item na napaka, hindi naman napakalaki, malaking item from Lazada. So, dahan-dahanin natin ano. So, habang binubulatlat natin tong item na to, bigyan ko kayo ng konting history. So, halos inabot to ng ilang buwan. Ilang buwan? Hindi naman. Halos isang buwan siya. Siguro, ginagawang drop selling, <laughs> shipping, ano? Drop shipping. Ng ano to? Ng pinagbilan ko. So, ang sabi niya kasi, ang size niya ay, nang binili ko is 30 by 60 by 155 na cabinet. Cabinet siya. Okay ha, cabinet. So ngayon, nung sinusukat ko itong box, sa box pa lang, hindi na siya umabot ng 60 yung haba. Ayan ah. Oh, kita ba? Oh, 59. May box pa yan. Diba? Although, siguro sabihin natin, hanggang margin of error na lang na 5%, 1.9, so mga 58 siya dapat. Hanggang 58. So, pag ito ay hindi umabot ng above 55, more than 56 dapat, baka isoli ko siya. So, susukatin natin siya ngayon. Up. So, from the box, angat natin ang camera. Ha? From the box, yan po. Meron siyang apat na gulong. Yan, apat na gulong. Ito ay mukhang, ito na yung cabinet. Foldable siya kaya maganda eh. So, sukatin natin. Pag ikaw hindi umabot ng 58, isasoli kita. Ha. Ha.
At dahil, teka ha, from here to here, 56. Lagpas naman siyang 55. Pagbigyan na nga natin. 56.5, parang gano'n. Hanggang 57. So, hindi siya 60 talaga. Now, isa-isa muna natin. Ibaba muna natin ang ating item. Tapos, i-open natin. Pasensya na. Dami kong toy, no? Sorry po. Ganyan talaga pag yung bata ka, hindi ka nakakabili ng toy eh. Nung tumanda, saka mo binabawi. Ayan. So, ito na ang ating box. Open natin. Ayan, tumutunog. Oops. Ayan, natatanggal pa rin mga pinto. Ayan. So, iangat lang siya ganyan. Ikakabit mo lang din siya dito. Yan. Yan. Then, yan. Then here. Then, stackable lang siya. So, okay. So, may mga ano naman dito, kabitan. Ayan. So, ila-lock in place mo lang siya. Yan, tingnan natin dito. So, ila-lock in place mo lang siya pag ganun.
Yan. Yan. Ito eh handle ng pinto. Ito may mga magnets pa siya para sa pinto, para mag-lock. And then, afterwards, yan, kabit natin to. Yan. Push mo lang, push, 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 push. Then, lock. Tignan muna natin sa kabila. Siguraduhin nyo lang nakalock ng maayos yan sa ilalim. Para madali mo siyang i-push sa mga interlocking dito. Yan. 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 Talagang patutunogin mo lang siya para mag-lock. Medyo kailangan forceful. Yan. So ngayon, yung kaninang mga magnets, ito, kakabit natin dito yan. Yan. Kasi may magnet na siya. Dito. Yan, snap snap lang. Dito. Saka, dito. Oops. Yan. May sobra siyang isa. Bait ah. Yan. Tapos, kabit na natin itong isa. Ay. Yan. Yan. Di tulak lang lahat. Makikita nyo naman may mga kanto-kantuhan yan. Yan. May konting kanto na doon lalapat sa mga butas. Yan. Yan. So, may isang layer ka na. Ngayon, sorry, kunin mo yung second layer.
Oh, sa second layer, pwede mong ipatong. Teka, angat natin camera mo. Pwede mong ipatong ganyan lang, oh. Oh. Ipatong. Itulak lang. Plak. Narinig niyo yun? Plak! Plak da! Yan, di ba? Tapos tulak lang natin dito para mag-lock.